Right now, nandito po ako ngayon sa aking Town Hall sixty sa aking main account. So, gumawa lang ako ng ano, gumawa lang ako ng layout ng uh, progress layout dito sa aking base. Mga na-upgrade ko na is yung uh, Hero Hall para ma-upgrade ko na yung mga aking mga hero. Yung laboratory na-upgrade ko na rin. So, isa sa mga, para sa akin, uh, isa sa mga para mistake ko rin, na-upgrade ko kaagad itong blacksmith, which is uh, hindi para sa akin, hindi pa siya yung ganun ka-priority, ka-priority i-upgrade. Pero okay lang i-upgrade ko na, so hintayin na lang natin. Kapag nag-level nine kasi itong aking blacksmith na building sa Town Hall sixteen, magiging pinaka-benefit nito is pwede na ako makapag uh, level twenty-seven ng mga equipment. Kung pwede sana yung clan castle na lang or yung aking storages na lang muna yung in-upgrade ko. Pero okay lang kasi uh, meron pa akong one day para makapag-upgrade ulit ng mga bagong buildings. Isa lang din sa mga inuna kong i-upgrade yung multi-archer tower at saka yung aking ricochet cannon. Kaya ako sila inuna. So pag nagawa ako ng, ano, ng war base or ng aking layout base, kumpleto na lahat ng buildings dito sa aking home village. Kahit din sa aking builder base at saka sa clan capital namin. Gusto ko kumpleto na lahat ng units kahit level one lang siya. So ngayon meron pa akong hindi nakukuhang dalawang defense. Itong multi-archer tower at saka ricochet cannon, may tag-isa pa na naghihintay. And napansin ko lang, pagdating pala ng Town Hall seventy, pansin ko lang na habang tumataas yung Town Hall, ang dami na nila mga pakulo na mga nilalabas na yun. Gaya nga nito, yung Ricochet Cannon at saka Multi-Archer Tower na pinagko-combine na nila yung mga defense. So, nababawasan na tayo ng ano, nababawasan na tayo ng number of buildings or nababawasan na tayo ng number of defense uh, in exchange dun sa uh, kakaibang feature ng defense. Gaya nitong Multi-Archer Tower at saka ng Ricochet Cannon. So, pagdating ng Town Hall seventeen, nakita ko lang din na kapag in-upgrade ko to, magmi-mix naman yung Town Hall at saka yung Eagle Artillery. So, sa mga Town Hall seventeen, napapansin ko, ba't parang wala silang Eagle Artillery? So, yun pala yung magiging kapalit nun. So, ang laking, ang laking space na naman yung mawawala. Siguro preparation for Town Hall eighteen o kung may mga ilalabas sila mga bagong defense sa Town Hall seventeen. So, ayun. Um, pero bukod naman doon, kahit nawala yung, yung Eagle Artillery, nagkaroon naman ng bagong defense yung tinatawag na Fire Spitter sa Town Hall seventeen.
Wow.
Tapos yung magka, magkakaroon ng ito, tinatawag na multi-gear tower, diba, sa Town Hall seventeen, na pagko-combine natin yung dalawang yung dalawang gear up na building.
Wow.
So i-expect ko na na balang araw yung multi-mortar natin dito sa ating home village, magkakaroon din niya ng partner, diba? Posibleng balang araw mag-gear up na rin yung Expo, yung Inferno Tower, yung Wizard Tower, posibleng gano'n. Diba? Para mabawasan, mami-minimize yung mga space sa buildings. Mami-minimize yung mga dami ng ating buildings. Kasi ang totoo kasi, ang dami talaga. Diba? Ang daming defense.
Ng pagdating mo sa Town Hall, pagdating mo sa Town Hall fifteen, pagdating mo sa Town Hall fourteen, mga ganyan. Ang daming defense na talaga. So, ayun. So, yun yung mangyayari sa kanya. So, kapag gumawa pa ako ng isang Ricochet Cannon at saka ng isang Multi-Archer Tower, mabawasan na to. Ito nga aking mga Archer Tower. So, meron ng mawawalan dalawa. May matitira na lang na may matitira na lang akong apat na Archer Tower. Tapos kung i-gear up pa ito, so kung pagko-combine pa natin yung aking archer, yung aking gear up na Archer Tower at saka yung aking gear up na cannon sa Town Hall seventeen, so magiging tatlo na lang yung available na Archer Tower. So ganun siya ka, ganun siya katindi. So ayun. So ito yung pagkakasunod-sunod na ginawa ko uh, na susundan ko kapag nag-upgrade ako. Ako kaya ako gumagawa ng ganito, ng gumagawa ako ng progress na layout para makita ko yung ano, yung pagkakasunod-sunod ng, ng gagawin ko talaga. So makikita mo dito, inuna ko talaga yung mga storages. Pagtapos ng storages, ito yung mga supercharge, supercharged na, na units, gaya ng mga collector, elixir drill, gold mine. So nasa supercharge siya. So napakalaking bagay rin kasi talaga nito sa pag-produce ng mga resources na papasok sa ating storage. So kung bakit inuna ko naman yung mga storage kasi nga uh, parang walang sayang, diba? Kung baga sa ano, maximize yung pwede nating mapuno. Kung wala, hindi kasi tayo, kung halimbawa kasi free to play lang tayo, kung halimbawa uh, hindi tayo bumibili ng gold pass, o basta hindi natin ginagastos nito Clash of Clans ng, ng real money, ang mangyayari bago natin may upgrade yung mga buildings, i-require kanila ng amount na dapat max level yung ating mga storage. Halimbawa, yung Wizard Tower, ang halaga niya, ayan, fifteen million. Tapos yung sa storage lang natin, halimbawa lang, fourteen million. So, bago natin makuha yung fifteen million, kailangan i-upgrade muna natin yung mga storages. So, parang gano'n. So, I hope na-get nyo yung point ko doon. Ganun din sa Dark Elixir storage. Sa tingin ko, ito yung mga, ito na yung susunod na i-upgrade ko. Bukod sa, <laughs> sa Siege Machine, okay, Siege Machine kasi yung nakalagay dito. Siege Machine capacity, madadagdagan ng isa. So, meron tayong option para pumili ng dalawang Siege Machine. Halimbawa, uh, yung attack strategy na gagamitin natin, mas kailangan ng Siege Barracks kumpara dun sa, sa Battle Blink. Yung mga ganyan. So, malaking bagay yun. Liban pa dun sa Siege Machine na nakalagay dun sa ating training army. So, bukod pa sa benefits na makukuha ko sa pag-upgrade ng Clan Castle, gusto ko lang din makuha yung itsura kasi nito eh. Diba? Ang ganda lang din kasi ng itsura niya, kulay parang gold siya, diba? Parang may pagka-gold siya. Napapartner siya dun sa itsura ng Town Hall. So, ayun, pagtapos siguro ng Clan Castle, ayun na, susunod ko na yung mga storages. Tapos isingit ko tong barracks.
Itong barracks na pag na-upgrade ko siya, makukuha ko na itong bagong units o yung aking bagong troop na tinatawag na thrower sa Town Hall sixteen. Gusto ko lang din kasi makita sa aking profile na na-unlock ko na yung mga ano, yung mga missing na troops dito sa profile ko sa Clash of Clans. So, ayan. So marami pa ako hindi na-unlock gaya niyan. Pero I think ma-unlock ko na ito. Ma-unlock ko na lahat ng mga naka-gray na icon na to dito sa Town Hall sixteen. So yung thrower sa barracks, tapos itong dalawang pet, yung Spirit Fox at saka yung, yung parang jelly. Okay, ma-unlock na siya sa Town Hall sixteen. So yung bagong siege machine, nandito na rin siya. Nakikita natin, ma-unlock ko na rin siya sa Town Hall sixteen, Troop Launcher. Ayan, upgrade workshop to level eight. So may unlock ko na siya. So makikita ko na siya lahat dito sa aking profile. Na available na siya, pwede na ako mag-donate ng mga ganong troops. So kahit level one lang, okay lang, walang problema sa akin yun. Pagtapos itong mga pang-produce ko ng mga resources, doon ko na in-next yung aking mga main buildings. Susunod ko sa main buildings yung tinatawag na Eagle Artillery, tapos yung mga itong monolith, okay, yung monolith, tapos yung mga scatter shot, Inferno Tower, yung X-Bows, susunod ko siguro yung mga bomb tower, dalawa lang naman siya, tapos yung mga air defense, tapos yung mortar, Wizard Tower, Hidden Tesla, tapos uli ko na yung mga archer at saka yung cannon. Ganun ako mag-upgrade. So inuuna ko talaga yung mga pang-resource o yung mga pang-produce ng mga resources, diba? Tapos yung mga storage. Basta lahat, as much as possible, lahat ng mga kumukonsume ng elixir. Tapos ayan, yung mga hero. So hanggat kung meron akong, kung meron akong available na builder, kahit isa lang, pinupunta ko agad sa hero. So yung pag-upgrade ko ng hero, nag-start ako sa queen, tapos pagtapos ng queen, doon ako sa warden. So pagtapos ng Queen Warden, doon na yung aking susunod na mga Dark Elixir, pupunta ako sa Royal Champion, tapos huli yung King. So ganun yung aking pagsiset up ng pag-upgrade. So kung nagkakaroon ako ng extra Dark Elixir, doon ko naman siya nilalagay sa mga pet. So yung pet, kadalasan yung ina-upgrade ko, yung ginagamit ko lang talaga. Tapos yung hindi ko masyado ina-upgrade, tapos wala, wala naman ko paglalagyan ng Dark Elixir, doon ko siya nilalagay sa mga pet na sa tingin ko sila yung mga next na pwede kong alternative na pet pag nagsasawa ako na gumamit ng paulit-ulit na strategy. And sa uli na ma-upgrade yung mga traps and walls na. Napansin ko lang din dito sa Town Hall sixteen na hindi natin pwede i-upgrade yung ating army camp. Siguro sa Town Hall seventeen, hindi ko sure kung may upgrade natin sa Town Hall seventeen. Pero I think wala na kasi wala na siyang icon dito na nakalagay na pwede natin siyang i-upgrade. Unlike sa ibang buildings na kapag nag-Town Hall seventeen, pwede natin siya i-upgrade. Halimbawa ito. Ito ang ating Hero Hall, ayan, makikita mo, meron siyang icon na kailangan Town Hall seventeen ka bago mo may upgrade. So, sa tingin ko sa Town Hall seventeen, ito na talaga yung max capacity ng mga troops o ng ating Army Camp level twelve kahit hanggang sa Town Hall seventeen. Sa Town Hall sixteen naman, wala na siyang ano, wala na siyang parang one star, two star, three star, four star, five star, wala nang ganun. So, pag in-upgrade natin siya, rekta na siya sa Town Hall seventeen.
Ganun siya. So hindi na siya yung traditional na from Town Hall twelve, Town Hall thirteen, fourteen, fifteen na meron siyang five star at limang beses mo siyang i-upgrade bago ka mag-proceed sa susunod na Town Hall. Requirements lang niya, gaya sabi ko kanina, yung Eagle Artillery. So ito yung aking setup na ginawa. Diba? And I hope na masundan natin tong progress ko dito sa Clash of Clans mga idol, sa aking Town Hall sixteen journey. So kaya inuuna ko yung mga army, yung mga hero, yung mga troops, mga spells. So kaya ko yung inuuna kasi pag inuna yung defense sa pag-upgrade, sa pag nagpalit ka ng Town Hall, mas lumalakas yung mga ka-mirror. Parang ganun yung na-obserbahan ko kapag inuuna ko yung mga defense. So kapag inuna ko yung defense, lumakas yung mga ka-mirror, tapos late yung mga troops ko sa level. So mas mahihirapan ako makapag-loots, mas mahirapan ako makapag-war, mas mahirapan ako makapag-clan war league, and et cetera, di ba? And marami pa. So yun yung disadvantage para sa akin kapag in-upgrade natin ng una yung mga defense. Pero malaking bagay pa rin to, lalo-lalo sa war, sa Clan War League, tsaka sa Legend League, yung pag inuna natin yung defense. Pero para sa akin, makakapag-defense naman yung ating base without upgrading the defense. Mas madalas natin i-priority yung paggamit ng attack compared sa paggamit ng defense. So, para sa akin lang naman yun. <laughs> Huwag niyo pahihinggan. Para sa akin lang naman yun, wala namang mali sa mga ginawa mo. So, kung hindi mo ginawa yung ginagawa ko, wala namang mali sa ginawa mo. So, kung magkaiba tayo ng ginagawa, so wala namang mali po dyan. So, walang maling desisyon kapag pinanindigan mo na tama yung ginagawa. Ngayon, paano po kayo mag-upgrade? Paano yung sequence ng pag-upgrade nyo? Paano nyo po i-monitor yung mga buildings na ina-upgrade nyo? Bali, dito na po matatapos yung aking video. Maraming salamat po sa panonood. I hope na nagustuhan nyo po itong video na to. And kung nagustuhan nyo po, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion, o reaction po kayo, pwede nyo po i-comment sa baba. And I'll try my best para reply ko po kayo sa isa. At huwag na huwag nyo po kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel. Click nyo na rin po yung notification bell button para maging updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Once again, my name is Nico. Salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. And bye.